Hindi maubos-ubos ang aking pagkain. Pangalawa na ito. Sus ko po. Kasi ano eh, habang nung makatapos akong gumawa ng isang video ko kanina, binuksan ko yung FB. Sus ko po, habang, alam ko, tuwing nakikita ko yung hitsura ni Tatay Digong, talagang nakakaawa siya. Hindi niya deserve. Hindi niya deserve yung kanyang kinasapitan. Unang-una, siya ay isang naging presidente, naging ama ng bansa, nawala ang paggalang sa kanya. Pangalawa, yung estado ng kanyang sitwasyon, ng kanyang kalusugan, ng kanyang edad. Lolo na siya kung tutuusin eh, matanda na. Guys, matanda na. Hindi niya na-deserve yung ganong trato, yung kinasapitan niya. Kung siya man ay nagkasala sa Pilipino, kasi Pilipino naman ang ano eh, hindi naman ibang lahi. Kung siya may nagkasala, dapat ang hahatol sa kanya, ang maglilitis sa kanya, Pilipino rin. Yun yun eh, yun ang punto doon. Hindi yung ibang lahi na wala namang kinalaman sa atin. Di ba? Yun ang masakit bilang isang Pilipino, masakit na trinaydor ka ng sarili mong kababayan. Yun ang mahirap tanggapin. Mahirap tanggapin na yung gumawa noon sa iyo o sa kalahi mo ay isang kapwa mo rin Pilipino. O, diba? Hindi bali sana kung kapwa mo Pilipino eh, na ipinagkanulo ka sa kapwa mo rin Pilipino o sa bayan natin, baka bibigyan mo pa ng ano eh, ng puntos kahit 1%. Pero yung ibang lahi, Diyos ko po, isa tayong malayang bansa, may soberenya. Oh. Ano na lang yung kinasasapitan? Nakakahiya sa buong mundo ang nangyari sa atin. Di ba? At ang masaklap pa, ang gumawa noon, isang presidente rin na dapat siya ang unang promoprotekta sa kanyang mamamayan. Yun yun eh. Sa mga kagaya naming OFW, di ba? Sa kagaya nating OFW, pag merong nagkakaproblema, ginagawa lahat ng paraan para tayo'y umuwi.
Pero baligtad ang nangyari. Baligtad, di ba? Ipinagkanulo, talagang dinala yung isang kalahi natin sa ibang lahi para doon hatulan na hindi naman siya doon nagkasala kung siya man ay nagkaroon ng kasalanan. Yun, yun. Pag may nangyari ba sa kanya, sa palagay nyo, gano'n na lang tatanggapin ng kanyang pamilya, ng mga taong nagmamahal sa kanya, kagaya ng mga taga Mindanao? Oh. First, yung mga Mindanaoan. 'Di ba? Paano na ang mangyayari sa atin pag nag-aklas ang tao? Panibagong EDSA 3. Pag hindi bumaba yung nasa taas ngayon, anong mangyayari? Maraming dugo ang mawawala. 'Di ba? So, na dahil sa kapangyarihan na ayaw bumaba, yan ang nangyayari sa atin. Ang hirap tanggapin ng mga nangyayari ngayon. Sa halip na makabangon ng Pilipinas, lalo lumubog. At saka yung mga nangyayaring mga kaguluhan, mga pagtatraidor, makikita mo na yung kagaya nun, yung mga sasabihin mga biktima ng EJK na iyan, bakit yung mga nasa nagpuprotesta? May lilitaw bang mga kapamilya noon na hindi ito iyan, hindi ito ang dahilan ng kanyang pagkamatay? Last year lang to namatay. Bakit kasama dyan? Di ba? Yung isa, talaga daw ganon ang nagpapatotoo ang mga kapitbahay. Nabigyan na ng hustisya, na ikulong ng may kasalanan, bakit ganon pa? In a span of 8 years, in a span of 8 years, 9 years, 43 deaths ang kaso niya doon. Eh malaki, marami pa yung napatay ng mga ano eh, terorista sa Pilipinas. Yung Mamasapano, no, 44 deaths sa isang araw. Ba't hindi nabigyan ng ba't hindi dinala doon sa ibang bansa? Sige nga. Kaya, nakakasakit ng kalooban. Hindi dahil supporter ka ng ganun tao. Sa totoo lang guys, supporter kami ni BBM. Supporter kami. Supporter kami. Buong pamilya namin. Pero hindi makatarungan ang kanyang ginawa ngayon at ginagawa.
Hindi makatarungan. Nakikita nating lahat kung ano ang nangyayari sa ating bayan. Pwede nating kumparahin sa mga nakaraang administrasyon. Di ba? Kaya masakit ang mga nangyayari. Kasi pag nagkagulo, unang-unang maapektuhan yung mahihirap, tayo, yung masang Pilipino. Hindi naman sila maapektuhan eh, yung mayayaman. Hindi. Napakabilis, napakadaling tumakas na mga yan sa ibang bansa. Ay ikaw, na ordinaryong Pilipino, anong mangyayari sa'yo? Sige nga. Kaya dapat doon sa mga masaya pa sa pangyayaring ito, gumising kayo. Hindi na, kung hindi man kayo ano ni PRRD, yung pagiging isang Pilipino nyo na lang, gumising kayo sa nangyayari ngayon. Magkaroon kayo ng sentimiento. At saka baka kukunti na nga lang kayo eh. Di ba? Kukunti na lang kayong against. Kasi pansinin ninyo ang mga nangyayari ngayon sa paligid ninyo. Kung ano ang nararamdaman ng tao. Kasi marami rin ako napapanood. Marami rin ako nababasa. Supporter sila ng ganito, ni VP Leni, supporter ni ganoon. Pero yung nangyari kay PRRD, hindi sila against. Hindi sila, yung ayaw din nila yung kinasapitan ng matanda. Hindi sila sang-ayon. Kahit hindi sila supporter ni PRRD, hindi sila sang-ayon sa nangyari. Kasi nga naman, meron tayong sariling batas. Meron tayong justice system. Gumagana ang ating justice system. Bakit hindi dito ginawa? Bakit hindi siya dito hinatulan? Na pwede naman. Bakit kailangan mong ipagkanulo at yung ginamit mo pang pera, pera ng taong bayan na kanyang pinagsilbihan sa loob ng napakaraming taon? Sige nga. Yung perang malaking iginastos mo na dapat sana ibigay mo sa hospital, sa mga may sakit, sa maraming nagugutom ngayong Pilipino, sa taas ng bilihin na dapat doon mo inilagay, ay hindi mo doon ginawa. Kundi, ginamit mo para ipagkanulo mo yung isang kababayan mo. Ay gumising ka, Pilipino. Magkaroon ka ng kamalayan sa iyong paligid kasi pag nagka-problema, lahat talo. Di ba?